D O T R umasiste na sa paghahain ng kaso sa mga pamilyang sangkot sa insidente sa S C T E X laban sa Pangasinan Solid North Transit Incorporated sa Quezon City D O J. Umabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Abante Radyo Live Report.
Alvin Rocky, naghain na ng civil complaint with maximum damages ang pamilyang sangkot sa insidente sa S C T E X laban sa driver, presidente at sa mismong bus company na Pangasinan Solid North Transit Incorporated sa Department of Justice sa Quezon City ngayong araw ng Biyernes sa May twenty-three. Inasiste ito ng Department of Transportation na pinangunahan ni Secretary Vince Dizon kasama ang kanilang ibinigay na abogado para sa pamilya na si Attorney Rio Espiritu. Ayon kay D O T R Secretary Dizon, nagsampa sila ng kaso para sa pamilya ng mag-asawang nasawi kung saan tanging dalawang anyo o yung, uh, two years old na anak lamang nila ang nakaligtas matapos araruhin ng bus ang kanilang sasakyan. Ayon kay Dizon, limampung milyong danyos ang hinihiling nito para sa dalawang pamilya matapos ang naging konsultasyon nito sa pamilya. Nangangu-, nangako naman ang Quezon City Prosecutor's Office at Clerk of Court na bibilisan nila ang pag-i-schedule ng hearing kaugnay sa kaso kung saan magpaparaffle na sila ngayong araw. Ayon sa D O T R, isang pamilya mula sa Quezon City habang apat na pamilya naman sa Antipolo City ang aasistihan ng ahensya sa pagsampa ng kaso kaugnay ng insidente. Sa mga oras na ito, nagtungo naman si Dizon sa Antipolo matapos itong sampahan ng pamilya sa Quezon City ng Department of Justice. Yan muna ang latest. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.